Maupay na aga, mga binibini at Ginoo. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang ugnayan ng sosyedad at wika sa pang-araw-araw na buhay. Bago iyan ay magpakilala muna ako sa aking sarili. Ako ay si Binibining Danica Garan ng B S Ed Filipino one.
Napapansin niyo ba sa kung anong paraan tayo nakikisalamuha sa ating kapwa at anong paraan naman ang ating ginagamit sa pakikisalamuha at sa anong paraan naman ito nag-uugnay sa ating lipunan? Sa dokumentaryong ito ay inyong malalaman at matutunghayan. Kaya tara na, matuto at makinig!
Ngayon, ating aalamin kung papaano nagkakaugnay ang sosyedad sa wika sa pang-araw-araw na buhay. Bago tayo dadako sa ating talakayin, atin munang alamin kung ano ang wika, sosyedad at sa kung anong paraan ito nag-uugnay sa pang-araw-araw na buhay. Ang wika ay bahagi ng pakikipagtalastasan. Ito ay kalipunan ng mga simbolo, tunog at mga kaugnay na batas. Ayon kay Carroll, ang wika ay sistema ng mga sagisag na binubuo at tinatanggap ng lipunan na ginagamit sa komunikasyon. Ayon din naman kay Edward Sapir, ang wika ay isang likas at makataong pamaraan ng paghahatid ng mga kaisipan, damdamin at mithiin. Samantala, ang sosyedad o lipunan ay tumutukoy sa mga taong naninirahan ng sama-sama sa isang nakaayos na komunidad na may iisang tunguhin, batas, kaugalian at pagpapahalaga. Ito rin ay binubuo ng iba't ibang mga samahan, korelasyon at kultura. Paano at sa kung anong paraan nagkakaugnay ang sosyedad sa wika? Ang wika at lipunan ay dalawang magkakaugnay na elemento na hindi mapaghiwalay sa pang-araw-araw na buhay. Ang wika ay hindi lamang isang kasangkapan sa komunikasyon. Ito ay sumasalamin sa kultura, kasaysayan at identidad ng isang lipunan.
Maraming paraan upang maipakita natin kung paano nagkakaugnay ang sosyedad sa wika sa pang-araw-araw na buhay. Una na rito ay ginagamit natin ang wika bilang instrumento ng komunikasyon. Ang wika bilang instrumento ng komunikasyon ay ang pinakapangunahing aspeto na nagpapakita ng ugnayan ng sosyedad sa wika, sapagkat ang wika ay ginagamit natin bilang kasangkapan para magkaunawaan ang mga tao. Ginagamit rin natin ang wika upang magpahayag ng ating mga saloobin, damdamin, ideya at impormasyon. Katulad na lamang ng pakikipagsapalaran sa trabaho, pakikipagkaisa, pakikisalamuha sa kaibigan, at pag-order ng pagkain sa isang restaurant. Kaya tara, sabay-sabay nating panoorin ang mga halimbawang nabanggit.
Palmera, Palmera!
Bayanihan, kaya natin to. Ang tugon sa ating mga pangarap. Magkaisa para matupad. Kapayapaang matagal nang hinahangad. Bawat isa.
What would you like to order? Hot, hot water or cold water? Cold water, please. Okay, thank you.
Pangalawa ay ang wika bilang tagapagpahiwatig ng identidad. Ang wika ay nagpapakita ng ating pagkakilanlan, etniko, rehiyonal, sosyal at personal. Ang paraan natin ng pagsasalita, ang ating accent, dialekto at maging ang ating bokabularyo ay nagpapakita kung sino tayo. Halimbawa ay ang paggamit ng partikular na slang ng isang grupo ng mga kabataan. Isa pang halimbawa ay ang pagpili ng isang indibidwal na gumamit ng wikang Filipino sa karatula upang ipakita ang kanyang pagiging Pilipino.
Ay, we shall tayo mga ka-Juela, Jumajulanis Morissette. Ibig sabihin, umuulan, hindi tayo makakauwi.
Majubis? Wala akong alam, <laughs> hindi ko alam.
Majubis. Ang muscle ni Kuya ay majubis. Ibig sabihin, malaki ang muscle ni Kuya.
Ah, yan, alam ko yan. Makyugit. Cute!
Makiyonget. Makiyonget ang kawarla ko, tsaka. Ibig sabihin, mapangit yung kaaway ko.
Gibenchi. Ginibenchi sa akin ni Tita Red ang cellphone. Ibig sabihin, binigay sa akin ni Tita ang cellphone.
Merlat. Merlat ang karibal ko sa bet kong men. Babae ang kalaban ko sa lalaking gusto ko.
Tabing pwesto ni ate, bawal din magyosi, pero dalawang wika ang gamit.
Kasi minsan may foreigner kaming customer. Hindi niya maintindihan yung Tagalog. Tinuturo namin yung English. Hindi namin tatanggalin to. 'Di ba? Pinoy tayo.
Sa ating saligang batas, malinaw na nakasaad na Filipino ang ating pambansang wika. At sa Executive Order three three five ni dating Pangulong Cory Aquino noong nineteen eighty-eight, inaatasan ang lahat ng ahensya ng gobyerno na unahin ang Filipino sa lahat ng uri ng komunikasyon.
Pangatlo ay ang wika bilang instrumento ng kapangyarihan. Ang wika ay maaaring gamitin upang magpahayag ng kapangyarihan o otoridad. Ang mga taong may mastery sa wika o nagsasalita ng dominanteng wika sa isang lipunan ay maaaring magkaroon ng mas malaking impluwensya. Halimbawa, ang paggamit ng mga legal na termino sa isang kontrata at ang pagsasalita ng isang politiko sa wikang nakarami upang makakuha ng suporta sa mga mamamayan.
Muli akong humaharap sa Kongreso at sa sambayanan upang iulat ang lagay ng ating pong bansa.
Department of Health at mga lokal na pamahalaan sa pagsasalin ng mga infographics sa iba't ibang salita.
Ang pang-apat ay ang wika bilang instrumento ng pagbabago. Ang wika ay hindi static, ibig sabihin hindi nanatili. Ito ay nagbabago sa paglipas ng panahon at ang mga pagbabagong ito ay madalas na nag-reflect ng mga taong pagbabago sa sosyedad. Halimbawa ay ang paglitaw ng mga bagong salita na may kaugnayan sa teknolohiya, kagaya ng salitang selfie at hashtag, at mga salitang may kaugnayan sa pakikisalamuha sa kapwa, kagaya ng salitang forda, person, sana all at marami pang iba. Ang pagbabago ng mga kahulugan sa isang salita ay nagpapakita upang umangkop sa mga bagong ideya at konsepto.
Forda at Ferson. Na-encounter mo ba yan sa social media?
For the pagod ng mga person for today's video. Woo!
Uy, uy, sana.
At ang panglima ay ang wika bilang kasangkapan ng social interaction. Ginagamit natin ang wika upang makipag-ugnayan sa iba, bumuo ng relasyon at magpanatili ng social harmony. Ang paraan natin ng pakikipag-usap ay nagpapakita ng ating respeto, paggalang at pagpahalaga sa iba. Halimbawa, ang paggamit ng po at opo sa Filipino upang magpakita ng paggalang sa nakatanda at ang pakikipagsalamuha natin sa ating kapwa.
Ay, salamat. Nandiyan na yung apo ko.
Nay, magandang hapon po. Mano po, inay.
Pagpalain ka ng Diyos, apo.
Salamat po, Nay.
Tulungan ko na po kayo. Magtubig na muna po kayo.
Anong bilhin mo? Basta birthday party ng anak ko malapit lang. Pumunta ka dun, ah. Sure. Tara na, baka basta tayo ng gabi.
Ano sinulat ninyo? English? Nakauwi ka na ba niyan? Ginawa mo na ba yung assignment mo?
Sa mapayapa at maunlad na Pilipinas, may pagkakaisa at malasakit. Iisang bansa, iisang diwa, iisang lahi, isang minimithi.
At ang panghuli ay ang wika at pag-akses sa impormasyon. Ang wika na ginagamit sa media, edukasyon at iba pang institusyon ay may nagdidikta kung sino ang may akses sa impormasyon. Kung hindi tayo marunong magbasa o magsalita ng wikang ginagamit, mahihirapan tayong makakuha ng kaalaman at oportunidad. Halimbawa, ang mga balita sa T V na nasa wikang English lamang.
Hello there, a very good evening and welcome to another edition of Primetime News on T V one. I'm Charlene Benedict for the News First team.
The British Prime Minister said it was a moment of tremendous opportunity.
The Bureau of Internal Revenue and the Department of Trade and Industry have been consistent in addressing illicit cigarettes and vape products. Different government agencies continue their crusade against illegal activities and products in line with the directive from President Ferdinand R. Marcos Junior to strengthen and expand efforts to protect local farmers and the local tobacco industry.
Sa kabuuan, ang wika at sosyedad ay dalawang elemento na hindi maaaring paghiwalayin. Ang wika na siyang sumasalamin sa kultura, kasaysayan, at pagpapahalaga ng isang wika. Samantala, ang isang sosyedad naman na siyang nagtatakda kung paano gagamitin at paunlarin ang isang wika. Sa pang-araw-araw na buhay, makikita natin ang ugnayan nito sa iba't ibang aspeto at pamaraan.
Tandaan natin na ang wika ang pangunahing susi upang magkaroon ng maayos na ugnayan sa lipunan. Ito ang daluyan ng pagkaunawaan sa kabila ng mga katotohanang may pagkakaiba sa pamaraan, katangian at paggamit ng wika nito. Hashtag wika para sa lahat, hashtag ugnayan ng wika sa sosyedad. At dito nagtatapos ang dokumentaryong ito. Hanggang sa sunod, paalam!